Good morning, mga kapatid. Kamusta ka ngayong araw na ito? Dalangin ko na nasa iyo ang pagpapala at favor ng ating Panginoon. Salamat at naririto ka para sa ating pagdi-daily word. Araw-araw tayo nagkikita upang i-reflect ang mga salita ng Panginoon upang tayo'y mapalapit sa Kanya. O kung hindi man, tayo'y magsumiksik sa presensya niya. Walang magagawa si Lord pag tayo mismo yung nagsusumiksik. At ngayon, naka-Sando series tayo for the week. At pagpasensyahan nyo na kasi naubusan na ako ng damit. Eh, dito naman sa atin, every week, minsan naka-polo ko, minsan naka-t-shirt lang ako weekly, minsan na naka-floral ako na sombrero. So, ginagawa ko to para lang ma-distinguish natin yung every week na ating pag-the daily word. Ngayong umaga, kapatid, pag-uusapan natin yung lagi kong binabanggit sa inyo rito, yung lagi nyong naririnig sa akin. Ito ay tungkol sa integrity, integridad. Ano nga ulit yung integrity? It's as simple as gumagawa ng tama kahit walang nakakakita. Di ba? Pagiging honest natin sa sarili natin. Kahit walang nagbabantay, kahit walang matang nakatingin, tama pa rin yung ginagawa natin. Yan ang integridad. At alam nyo ba na may special mention sa Bible tungkol sa integrity? At ang napakahalagang gantimpala na kasama nito kapag mayroon tayong integridad. Proverbs 20 verse 7. The righteous man walks in his integrity. His children are blessed after him. Ang verse ay nagsasabi ukol sa pagkakaroon ng mga lingkod ng Panginoon ng integrity at ang gantimpala nito na makakamtan pala ng kanyang mga anak. Napakagandang pamana, di ba? Sa context ng parenting at family guidance, ipinapakita rito ang napakagandang impact kapag ikaw ay may integridad, kapag tayo ay may integrity. Mawala man tayo sa mundong ibabaw, sigurado na may pamana tayo sa ating future generation na magiging blessed ang ating mga anak. Ang pagkakaroon ng integrity ay hindi lang para sa personal na spiritual journey, but also legasiya din. Legacy passed down to your future generations. Kaya napaka-noble kapag tayo may integridad. Ano nga ulit yung integridad? Ang paggawa ng tama kahit walang nakakakita, kahit walang nagbabantay, kahit walang nag-o-observe sa mga ganitong pagkakataon. Minsan, Natatrap tayo sa tama ba itong gagawin ko? Na ipapakita ko ba yung integrity? Sa mga pagkakataon na hindi natin sure kung tama ba ang ginagawa natin. Simple lang kapatid, mag-pause. Mag-pause tayo, tumabi tayo saglit, at manalangin tayo na gabayan tayo ng ating Panginoon sa ating desisyon. Kapag may guilt kang nararamdaman, magdasal ka at itanong mo sa Panginoon, Lord, ba't ako may guilt na nararamdaman? Ano po ang gusto niyong sabihin? As parents, we have to be role models sapagkat ang ating palang mga gawain at pagdesisyon sets a foundation sa ating mga anak. When we live honestly and morally, gumagawa tayo ng pamana sa ating mga anak na hindi maaagaw at hindi mananakaw. At ang pamanang ito ay maaari pa nilang ipamana pa sa mga susunod na henerasyon. Inherit the values we uphold. At kung sakali, katulad kita na medyo nahuli tayo ng pagpapakita bilang role model sa ating mga anak, halimbawa ay hindi natin sila na-guide na kasama ang Panginoon nung sila ay lumalaki, simple lang, ipanalangin natin na i-restore ng Panginoon ang relasyon. Hilingin natin sa Panginoon na my kids are all grown up, Panginoon, at late ko na sila na-guide na kasama ang iyong presensya, O Lord. Restore us, cure them, heal our relationship, Panginoon. It's never too late na ilagay natin uli sa tamang daan ang ating parenting kasama ang Panginoong Diyos. I-encourage tayo ng verse na i-reflect natin ang ating araw-araw na pamumuhay na naaayon sa aral ng Panginoon at maging impluwensya sa ating kapaligiran. Imagine kung ang bawat tao dito sa mundo ay may integridad. Napakasarap pa mamuhay, mapayapa at may gabay ng Panginoon. Lalo na sa mga kabataan na tumatanaw sa atin para sa guidance, ang pamumuhay ng tama sa harap ng ating mga bata ay nagtuturo more than words ever could. Nagtuturo tayo ng kahalagahan ng pamumuhay na pleasing sa ating Panginoon at ang gantimpala sa pamumuhay ng tama. Tara kapatid, manalangin tayo. Maaari mong ipikit ang iyong mata o ikaw ay yumukod. Damhin natin ang presence ng Panginoon. O Panginoon, makapangyarihan at dakila, kami ay lumalapit sa iyo upang bigyan mo kami ng strength na mabuhay ng may integrity at righteousness. O Lord, tulungan mo kami maging role model ng aming mga kabataan, reflecting your love and truth sa lahat ng aming mga gawa. Naway ang aming reaksyon would speak louder than our words upang pangunahan ang aming pamilya in the path of righteousness.
Ito ang aming samo at dalangin, Panginoon o Diyos, sa pangalan ng aming tagapagligtas na si Jesus. Amen. Salamat, kapatid! Siyempre, araw-araw, sama-sama tayo. Magkita ulit tayo bukas.